May silungan naman po pala siya eh. So ito na nga po yung aso, no. May pagkain naman po siya. Kaso ang liit po ng kanya pong kulungan. May pagkain naman siya eh. Sabi raw dito na arawan daw to. Pero ayan po, mayroon naman siyang talukbong po, no. Kaya no kaya itong aso. Ito po yung nakapost po sa ano ko, no. May nag ano po sa akin sa Messenger. Nagsabi na puntahan ko raw itong aso. May pagkain naman po siya. Kaso lang ang liit po niyang kulungan niya, no. Halos hindi po siya magkasya.